Aja isangkan mo na. Yan po, may manok. Huwag niya mabuking kain ng manok na.
Ya, kunin nga na, kanin.
Ayo. Hmm. Yan baik manok.
Cambasi Project po tayo ngayon. Yan, si Jao Mata. Kasama ko.
Good morning mga boss.
Maglalakad po tayo dito. At uh, di pa tapos yung kalsada pero nakasemento na po. Hindi pa binubuksan. Nakaarang pa, Jaw. Di pa makakapasok yung single. Tao pa lang ang makakaraan. Ah, pero may service po tayo. Ito. Si Kuya Emilio. Yung service natin. Ah, si Emilio.
O Jaw, kumusta ka ta?
Ayos yan.
Yan, ang pababalik ni Jao Mata sa Cambasi Project.
Oo, mumuna na din pa akong birang kaya. Alan.
<laughs> Maglinis siya. Ayan mga boss, yung service natin. Ay Kuya Emilio, para hindi tayo maglalakad ng mahaba-habang lakaran.
Kaya tangan juga tahu ya, Ropa kinaya karela single. Kita na.
Ayan, nasa Cambasi Project na po tayo. Salamat, Kuya Emilio. Ay, um, umuulan po.
Nagawa na kayo linis.
<laughs> Maga, mangalat o maglinis?
Balo ng libre pa ako ng linis.
Yan ang trabaho ni Jamata. Linis-linis dito.
Kuya Koy.
Kuya, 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 huwag kang magkukuya, kuya. Ayan tayo ng C C T V.
Kuya Koy boys. Kuya Koy.
Yung, yung dito sa loob, pinalalabas ko na. Kay, kay Jamata. Lahat ng gamit sa uh, loob, ah, lalabas dito para malinis na tong master bedroom. Tapos itong ating T V console, ayan. Nilagay na natin yung pinaka-board niya para kapitan ng ano. Uh, dyan natin yan yung touchscreen na T V. Lalagay. Yan, nakabang na yung kanyang ano, yung outlet. Tapos yung kanyang cove light na ano, strip light, ayan, nakalagay na po sa loob. In-install ko na po. Tapos ipinis na lang sa pintura yan. Yung mga takip lalagay na. Ito yung mga drop ceiling natin. Ay, drop light pala. Nilalabas na ni Master yung ano wire. Para mabilis na rin tong ano, itong sa nook bar. Ayun, may pumutok na ano, pintura. Kaya pin-retouch natin.
Di pa may sa king ano gini.
Ah, may kaya na iba.
Ano yan?
Yan, tanggal na po yung mga gamit natin. Kaya palinis ko na kay Jamata to. Ito yung ating panel board, mga breakers. Uh, install na rin po natin yan para may uh, masindi yung mga ilaw, ma-check natin. Ay, merienda.
Merienda, Piles.
Ano yan? Noodles?
Piles.
Ayun ah.
Ano?
Merienda, noodles.
Saka opya. Opya ng tipas.
Yamata.
Ano ka bang kay?
At saka meron pa tayong tipas opya. Ah, maraming maraming salamat, Kuya Emilio. Tsaka kay Sir Alan, kay Ma'am Bambi.
Ay. Na sila.
Ah, Pangayong sabo.
Inani ni Jaw.
Ali, kahit kanyan yun natin
Ekta, ekta,
Oh, gini.
tayo.
ektampuyo.
Itampo ka?
Mamuko.
Ah, Jaw.
<laughs> Ano ako, yam?
Sabo.
Ah, kasaw, kasaw.
Kasaut, kay kong kaingin.
Ah, dito may ano.
Kasaut. Oh, yeah.
Ano, ano meron dito?
Ano? Payless.
<laughs> Hindi, Lunes.
Pili, piles na laki mi.
<laughs> Ah, tapos mamaya, Sabado, payday, libreng.
Libre
<laughs>
Gag, tanghalian.
Tanghalian. Ano ulam natin? Ah, mamaya.
Ewan ko, di ko alam.
Ulo.
<laughs> Okay, medyo, ano ulam natin dyan mamaya?
Dinuguan na tuyo.
Alak, alak kagad yung naisip.
Itik, itik.
Ah.
Ayun, ay, kakain ka na naman ng dinuguang itik, ano?
Oo.
Ah, tataba na naman si Jao dito.
Ay, minuna na.
Kaya mga boss, na naalaman po na mayroong dita-ditik dito, kaya dito siya pumunta. <laughs>
May visitors tayo.
Alak talaga yung naisip na kagad. <laughs>
Okay, medyo. Ah, merienda.
Sige, sige. Agbat na.
Sedeke ni.
Yan, merienda po tayo mga boss. Kasama si Jao Mata. Ayan. Nandito sa Cambasi Project. Alam niya, mayroong tita ditek. Kaya nandito. <laughs>
Pogi, no? Itang kambing, papa.
Ayan, nilala palalagay na natin yung ano. Nilalagay ni Master yung mga downlight dito sa garahe. Surface po. Apat. Apat po yan. Para mamaya ma-check natin kung sisindi na Master. O sisindi o hindi. <laughs> Apat.
Kaya boss.
Tapos dito sa wall, meron din po yan. Tsaka dito. Ito, final painting na bay.
Oo.
Ito ba yan? Baka makalimutan yan ha. Mm. Ay medyo, linis-linis na lang no. Mamaya, sisindi yung ilaw. Ito yan, pwede na natin pwede rin yan. Pero ano, ano pa po yan? Ah, uh, kulang tayo ng ano, ng screw. Pero gumagana na po yung sa ilalim, yung mga outlet. Pero yung ilaw mamaya, check natin kasi gumagawa pa si Master doon. Gamata! Ano?
Kasaw, kasaw, kasaw mamaya.
Asa mamaya.
<laughs> Ayan, detox. Tapos linis ha, Jamata.
Oo.
Yung wala.
O yan eh. Ano yan, Yaw?
Tinitad.
Ayun oh.
Tinitid.
Sarap ng ulam natin.
Ulam sa ulam na dugo.
Yan, time check mo tayo. Quarter to twelve. Ayan.
Tinitid na walang dugo.
Tapos meron pa tayo ano kay Maya.
Ma ma blanca.
Meron pang tibok-tibok.
Tibok-tibok. Ali ma blanca.
Daw, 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 daw.
Ay, aking kutsara yan.
Ah, tanghali na mga boss, kain na po tayo. Bigyan tanghalian. Kay Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi, ayan oh, meron pa tayong sili.
Bak, mabasa pa yung kena.
Oh, mga anday. Bangkay ka dito.
Igit na natin.
Ayan.
Kenny, go.
Wala tayo kaya again eh. Pagya.
Hmm. Up. Uwi natin yung ano.
Sisi ka pangit.
Meron pang ibon, no?
Ibon na pangit eh.
Ay, naman na may buatan ng mo nare ne.
Kita ka.
Oh.
Yang mana ka?
Ano ano yung sinunaw ko?
Kain tayo mga boss.
Ay, morning.
Oh,
Sige.
So may ulo.
Sabi mo na.
Sniper rin tsaka.
Na.
Yan oh.
Ay.
May balon, balon, balon na. Aja, isang minuto na. Yan po na yung manok.
Ayun.
Yung mabuking yung kain yung manok sa Yo.
Diyan, kunin ano, kanin.
Hmm, kan.
Ino na yung manok.
Una yung manok.
Hmm.
Okay. Yan, thank you, Yamada.
Kita naman na boss na. Agapangan mo. Mga masabak pa po ito.
Oh, sili. Yan o.
Ini si paring Ed.
Hmm.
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 Na mga boss.
Mamantika mga boss oh. Mamantika yung ano.
Ang sarap ng tinitid.
Tinitid.
Anemic eh.
Yo, wala na, yo.
La lato buya.
Wala na.
Anemic eh, gaya eh.
Anemic eh.
Diyan.
Yaw. Next.
Oh, jauh.
Wala, kumana.
Muna na ka sige.
Una na ka dyan, matuwa na ka rin.
Huwag kang marinig daw.
Ini ka parang Edi?
Mama ni boy.
Itlog, itlog.
Manti-mantika mo ano yun yung mga de.
Ah.
Eh.
Ay na niya taga-abit na ba niya? Hindi ka.
Kutsara. Jamata, yung ano, yeah. Yeah, bigyan mo kay Jamata.
O, diyan mata oh.
Yeah.
Kain ka ng kalamay.
Yan yun, yung mga yan. Oh, lagyan mo ng kailang ganyan.
Yan oh, mga boss, yung
Yan yung plastic.
Maha Blanca. Ah, Jaw, pang, pang ano eh. Ayan, ah, Kutsara. Ready, boy. Yan, kailangan mag-research si Jamata para lumas mamaya.
Hmm.
Ang masasabi mo?
Sarap.
Ah, salamat ka kay Sir ano.
Lasa. Lasa.
Lasang gatas.
Salamat ka kay Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi.
Salamat, Sir Alan. Ang Bambi, salamat.
Sa libreng ano.
Sa libreng tanghalian.
Yan, kasama si Boss Eddie yan ah.
Ito, tinitira ko yung putong.
Ay, buhay, alay, alay. Ano niya?
Final coating, nabay. Tapos nakapaglagay na tayo ng ano dalawa, ng dalawang outlet para sa C C T V at saka sa internet, sa wifi. Tapos to yan, okay na po yan. I-pipix na lang natin pagka nakabili na tayo ng mga ibang screw. Pero gumagana na po yan, yung ating ano, breaker. Ito, okay na rin to.
Mukhang hindi na rin talaga ako makakabalik pa sa school.
Pinapatuyo na lang po natin to, mga boss. Pinapatuyo na lang natin to. Ayan, final paint na rin po ito. Pinapatuyo na rin yan. Pag next day, yun naman sa loob. Tapos i-install natin yung mga pin lights niya. May mga pin lights po sa loob yan. Ayan. Ay sa ano, tatlo. Mga switch. Ayan, nakalagay na. I-fix na natin mamaya para masindihan na yung mga ilaw. Yamata ito. Na nandito pa rin sa master bedroom, Yamata. Anong nangyari? Naano ka kata? Naitik ka.
Ay, ako.
<laughs> Aba, nasobrahan sa itik. Ah.
Sobra sa
Tapos tayo pakiikot ang kain.
Oh, tiles na lang yan. Tapos next day, yun naman rangehood ang install natin.
Pasingo ulit.
Hmm, pasing mo daw, sabi ni Kuya Emilio. Ayan ah. <laughs>
Yun, may ilaw na lahat yung ano, yung...
Mamaya, sisindihin natin yan. Ah, ah pare. Alas tres na, oh. Time check, three o'clock, mga boss. Merienda na naman, pare master.
Yes na. Ah.
Ano yan?
Mga Blanca.
Hindi tibok-tibok?
Tibok-tibok.
Ano si Jomata?
Tumitibok-tibok.
Oh, tapos meron tayong black coffee kay Kuya Emilio.
Kapinginain.
Ah, Blanca, mga Blanca.
Ayan, oh. Jomata.
Ah, Salvador.
Kiray na kahit may meron.
Oh, sarap.
Marina yata si... Ah. Oh, shout out. Kay Ma.
Ah.
Mama.
Ah, Salvador.
Ma, Ma Salvador, Jao.
Oo.
Jao, na, na pare.
Yan yung pati ko na mahal Salvador.
Si Jao, kina, kinakain kaya ata ni Jao? Ah.
Sarap yan, masarap.
Sarap to?
Oo.
Muna yung Boss Eddie. Iba na niyang kape yata eh.
Yan, Maha Blanca po. Galing kay Kuya Emilio. Uh, gawa ni Ate Marlene, shout out. Ate Marlene. Tikman natin ang iyong Maha Blanca. At saka black coffee.
Madog ka bang kutsara?
Yan.
Aray, Kelly, meron nag-obra.
Mm. Yun. Sarap. Sarap. Black coffee tapos.
Oh, sarap, boss.
Ay, ano masarap?
Sarap to.
Ano, ano pangalan yan?
Ano?
<laughs> Ay, basta, di alam ang, pang ang, ang pangalan, kinakain niya.
Puto bumbong.
Ha?
Puto bumbong.
Buto bugbog.
<laughs> uh, ano yan, Ma Maha Blanca. Gawa ni Ate Marlene, pasalamat ka, oy.
Salamat, Ate Maylin.
Marlene!
Marlene, Ate, Ate Marlene, salamat.
Ah, asawa ni ano?
Asawa ni boss.
One lang.
<laughs>
<laughs> Yun, asawa ni ano?
One lang.
Ni Kuya.
Ako ay kapasalamat, ang itong naot.
<laughs>
Makapang ka no, yung kapandalang kutsara.
Ayun, nag nagdadag si Boss Eddie.
Salamat, parang Eddie.
Ah.
Sa kutsara.
<laughs> Ayun na nga, boss. Ay, maraming salamat po. Yan, si Kuya Emilio. Maraming, maraming salamat, Kuya Emilio. Ito, yung asawa ni Ate Marlene.
Hmm.
Ano pa, alam, alam mo yung pangalan niya?
Kuya Emilio.
Na?
Kuya Emilio.
Ayun, oh, salamat ka.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Ayun na nga, boss. Masarap, na?
Sarap.
Mm.
Mamuya ba kaya kaya?
Sa tindahan kang kaya Bonifacio.
Ah, yung...
Isa.
Tama, sa master bedroom at saka doon sa isang kwarto, ayan. Ayan na po.
Aron din kain. Eh, tano pa kakain na isang.
Mm. At tapos yung ilaw natin, ayan mga boss.
Kaya timpanas pera la yara.
Ayan.
Pangalan
Liwanag na po yung ilaw natin. Ito yung center light na lang po, tsaka yung ano, yung cob. Cob light. Tapos dito meron din po tayong cob dito. Hindi pa na-install, meron tayong switch doon. Tsaka dito, boss Ade.
Tumitindi na po yung suludo, no?
Asan?
<laughs> Ayan, no? Iba-ibang kulay.
<laughs> T V console po.
Ang ganda, parang ube. <laughs>
Ano, Pasko na, ano, Boss Eddie?
Parang Pasko. Ang ganda ng kulay ng T V, oh.
Ayan, yung, yung T V console po natin, ayan. Finish na po yan. Meron siyang cob. Cob light doon sa likod.
Ito, pwede na magluto ng pulutan.
Ayan, si Kuya Medyo. Inukbar natin, meron din pong cob dito. Cob light, tapos may mga pin lights po tayo dito, tatlo. Uh, Boss Ed, uh, Kuya Medyo, pwede na magbit ng pulutan?
Oh, ito, Alan. Pwede na basaran ito sa kambing.
<laughs> Ayan, tama-tama ang kambing dyan. Masarap, pulutan. Ayan, kitchen po natin, no? Ang ganda. Ganda na po. Under na lang po yung kulang yan. Under, tsaka yung cove.
Ah, yung ano, yung mga Alan. Yung mga pintor, last day na sa Lunes. Magsama daw, magtatake daw dito.
<laughs> Last day. Ang huling, ang huling araw natin sa Lunes.
Oh, last day. Oh, huling araw sa Lunes.
<laughs>
Yung mga pintor.
Ayan, tapos ma ma-install na po yung cove light sa Lunes. Yung drop light natin, baka po next week na lang tayo bibili.
Ito na yan.
Yung mga light dito sa Nook Bar. Tsaka yung center light doon, dito. Ito yung sa ano natin. Sa kwarto. Sara po natin yung bintana. Ayan, tapos yung ilaw. Ayun, center light po. Tapos yung pin light. Ayan ah. Tricolor. Yung mga outlet at saka switch, naka-install na po lahat yan. Yun na lang pong cove light sa cove ceiling ang hindi pa na-install. Ito, yung mga pin lights hindi pa po nalalagay, yun lang center light lang po yung nalagay natin. Yun o, tricolor. Yun. Para po yun dito, tricolor din po yan. Yan o.
Yung ano, hindi pa na-install yan, next week na lang po. Yung sa mga C R, yung mga accessories. Bye-bye.
Mm.
Yamata! Bagay na bagay sa yung kitchen ah. <laughs>
Pasok ka na ng kusinero.
Paglaki rin kay Pasbul, ay ring awang na. Ang ganda, ang ganda po mga boss. Sulit. Sulit yung ginastos nila dito sa dream house nila.
Nauna pang natapos.
Bye.
Di pa Roxas Boulevard. Ay ba, entrance na Mall of Asia. Kay ka rin, pagkaili ka rin. Excited, diretso eh.
Tapos dito, ito na lang pong ano, uh, P V C panel.
Tayo kulay yes.
Pero nakasindi, gumagana na po yung ilaw niya, no. Ayun, no.
Taas eh, ang balitaw.
Tapos yung mga wall lamp na po yung kulang dyan. Dito, linis-linis na lang po. Okay na po yan. Mga downlight na lang po yung surface ang install natin. Ayun, dito. Gumagana na Kuya Medya. Ayan, yung apat na surface na downlight natin. Dito sa garahe. Tricolor po yan. Ayan.
Ba, malamang kanya kaya. Oras na.